Four, jogging usually ang bonding nila every Sunday yan.
Yep. Yan na.
Eto na mga KimPau, 'di ba? Maraming KimPau kaming nakausap yesterday, 'di ba?
At kahapon, waka, yung Tagalog ko, di ba?
Oo, yesterday at parehas.
Kahapon din silang Kim Chiu, di ba?
Eto na nga. Oo, tapusin ko nga muna.
Yes!
Jogging ang bonding nila Paulo Avelino at Kim Chiu. Every Sunday yan. Ngayon, kakaiba naman kasi biking naman.
Yep.
Pagbabike naman. Kaya naman ang mga KimPau fanay, eh bukod sa kinikilig, na-e-excite rin daw sa future bondings ng dalawa na tila wala nga raw kasawaan basta't magkasama sila. Basta't kasama kita.
Alam mo, oh, di ba, alam mo, nakakatuwa lang sa, di ba, pagtas, meron pang gym-gyman silang dalawa, di ba, magkasama sila, inom-inuman sa tumbler, di ba, magjowa kasi.
Oo. Oo, oo, oo. Oo, oo noon yun.
Tapos, <laughs> tapos, eh, ano, ayun, wala to na.
<laughs> Oh.
Tapos, kay biking, biking, talagang gusto nila yung fit yung katawan nila kasi ang hirap, mag- alam mo ako, nagbabiking ako ng bata friendship, at talagang mangangawit ka, pedal, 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 talagang pagpapawisan ka.
Mm, mm.
Kaya kita mo yung katawan ni, ano, di ba, ni Paulo, ang ganda, abs-abs, kahit nga si Kim Chiu, di ba, dati nagpaano siya ng sexy-sexy niya, ginaya siya ni Melay, naalala mo na ginaya yung posposa ni Kim Chiu.
Mm. Correct. Mm, mm.
Ngayon, biking naman talaga, talagang gumagawa sila ng paraan para laging magkasama after ng ano, jogging-joggingan sa abroad pa, di ba?
Yes.
Ngayon, biking-bikingan naman talaga sila para lang, kung ayun ang maganda sa kanila, kapag wala silang showbiz commitments, walang ginagawa, talagang magkasama sila, sinisigurado nila na magkasama sila.
Yes.
At nakikita naman natin kung gaano kasi ang isa't isa kapag ka sila ay magkasama. Di ba? Kaya nga kumakanta ka, basta't kasama kita.
Mm. Oy, at 'di ba kahapon nga nakausap natin yung mga ibang, ah, fans doon ng Kim Chiu.
Yep, nandoon.
Yung mga nakausap po namin yung mga taga Kim Chiu Global, 'di ba? At medyo iniintriga natin sila, 'di ba? Kasi 'di ba may mga pangyayaring mga awayan ng mga fan, 'di ba?
<laughs>
Di ayaw naman ayaw naman kumibo nung iba, 'di ba?
Diyos ko.
Pero ngumingiti lamang. So hindi talaga mawawala na kahit isa ang iniud iniidolo nila, hindi talaga mawawala talaga yung pagkakaroon ng samaan ng loob o yung understa misunderstanding ba kumbaga, 'di ba?
Correct.
Pero ang importante, galing sila sa A S A P kahapon, nagsuporta sila kay Kim. Ang importante naman pagdating naman sa suporta dun sa project ng kanilang idolo, eh, pareho naman silang nagkakaisa, 'di ba?
Yun ang maganda, di ba? Kaya lang, syempre, may mga solid-solid pa rin eh. Solid Kim Chiu.
Pero ang wish ko lang, kasi lahat sila nakita natin ng sabay-sabay kung papaano rin nag-grow ang kanilang career bilang fan, 'di ba? Na magkasama sila ngayon kanya-kanya na sila, 'di ba? Nalulungkot din tayo doon, 'di ba?
Pero yun nga, di ba? Pero meron mga Kimerald lumipat sa KimPau, naalala mo, di ba?
Mm.
Yung KimPau Universe, di ba? Yung namit natin.
Mm.
Nakalimutan ko lang pangalan eh.
Kimerald tapos, ah, letter S umpisa nun, eh, 'di ba?
O yung dalawang, yung dalawa sila, basta may anak na nakalimutan ko, di, hindi ko na naalala.
Oo.